Kain tayo mga kadiskarte. Oh, ang ulam, awa ng Diyos. Kinilaw na ano na sapsap. Mm, mga kadiskarte. Ayos, kain tayo. Ulam po namin yan mga kadiskarte, kinilaw na sapsap. Yan. Yan, salamat po sa Diyos. Ayun na. Mm. Yummy, kinilaw na sapsap mga kadiskarte. Mm. Sariwang sariwa to. Mm. Kinilaw na sapsap. Sarap.
Mare, ayoko sa'yo. Ha? Oh my God. Iyak ka? Ah, sige.
Ayos, salamat po sa Diyos.
Okay na.
Solve.
Mare, ayoko sa'yo. Ha? Oh my God. Iyak ka? Ah, sige.
Mamaya.
<laughs>
Okay na. Mare, ayoko sa'yo. Ha? Oh my God. Iyak ka? Ah, sige. Okay na.
Solve.
Bakit? Ano
Salamat po sa Diyos.